Hello guys, andito na kami. Galing na kami ng club. Ayun, minom lang kami ng ano, sa akin, ano eh, lemon and lime bitters. Tapos sa hubby ko, Coke. Yun lang. Tapos nakikinig lang kami ng music. Mga siguro, ano lang kami doon, 45 minutes. Yun. Para lang makakita ng iba't ibang tao doon. Maraming tao. Dami sumasayaw. Ako hindi. Nanood lang kami. Pa oras lang. Tapos ngayon, nandito na sa caravan ulit. Ayan, yun lang. Day 2 namin ngayon. So, thank you so much, guys. If you are just new on my channel, kung bago ka lang sa channel ko, please like, subscribe, and press the notification bell so you will be updated. So, bukas, day 3 na namin bukas dito. Tapos sa Monday, balik ulit din doon sa city. So, thank you so much, guys, sa inyong pagtangkilik sa aking channel. Ito si Mama Katejoyce Vlogs na nagpapasalamat ng buong puso. Ayan, bye! God bless!